Pandawin na natin yung ating kana dyan sa baba. Tignan natin kung meron mahuhuli.
Kagaya ng pangako ko sa inyo mga ka-office, dumating na ang oras. Tarang mamandaw. Pero bago ako lumusong, matatanaw natin dito yung pinagkanaan ko. Bandang ibaba ng konti ng kubo. Yan, yan, yan. Wala kayong makakitang batuhan dyan. Walang lunggaan. Pero pinag-aralan ko ang pwestong yan. Tara na, baba tayo. Sa mga matatagal na nakasubaybay sa aking vlog, lalo na sa YouTube, palagay ko, pamilyar na kayo dyan sa dalawang posting malalaki. Eh, nasa harapan na yan. Marami na ako nahuling igat dyan. 9 na kilo yung pinakamalaki. Pero kwentuhan ko muna kayo ng konti kung para saan ba talaga yung dalawang posting yan. Panahong 1970s, 80s hanggang 90s, operational yan. Dinadaanan ng tren ng tubo. Oo, tulay yan na may riles ng tren. Dahil dito sa Nasugbu, nandito ang pinakamalaking planta ng asukal sa buong Luzon. O sige, tuloy na tayo sa pamamandaw ng ating trap. Pero teka, teka, teka. Sidestep ako ng kaunti ah. Bago ko tuluyan buksan yung trap na yan, may kikwento ako sa inyo. Pangatlong attempt ko na ito. Yung dalawa naka-video kaya lang hindi ko pinalabas. Alam niyo mga nahuli ko doon? Teka, freeze muna natin yan ha. Yan, sige. Ito yung una kong video. Pasensya na kayo, naka-portrait yan ha. Pero ang dami kong huli. Karpa, tilapia, mga pamain yan. At kinabukasan, ito naman ang huli ko. Yan, first time nakahuli ako ng igat sa aking fish trap.
Igat! Oh. <laughs> May igat oh!
Medyo nagulat ako dyan. Hindi ko kasi expected magkakaigat sa lugar na yan eh. Kaya na mahuli ko yan.
Uy, laki!
Ang likot ng utak ko. Ang dami kong iniisip.
Ang laki!
Bagaman alam ko na may mga igat dyan sa baba, wala sa hinagap ko na hanggang dyan, aahon sila.
Wow!
Kaya naman nung kinahapunan na yan, talagang pinaghandaan ko na. Malakas ang kutob ko mamayang gabi.
Laki!
May mamamasyal ulit dyan. O sige, tuloy na natin ang pamamandaw. Diba, nag-intro ako kanina, sabi ko, pinag-aralan ko yung pagkakana na yan. Pagkaahon pagkaahon ko nung umaga na yan, ng pamamandaw na yan, naikwento ko sa matatanda dito. Nagtataka ako kako, bakit umahon yung igat? Eh nung malaman ko, hindi naman pala imposible yun. Nung panahon daw kasi nila, siguro 20 taon na ang nakalipas, nanguhuli daw sila dyan ng karpa sa gabi. Hinahagisan nila ng dala, umaahon daw talaga ang mga igat para manginain. Hanggang sa batuhan, lampas pa dyan sa pinaglagyan ko ng fish trap. Aba, sa narinig kong yun talaga nagpalpitate ako. Kaya ang lakas ng loob ko sa inyo mag-promise, eto na ang huli natin!
Uy, laki! Ang laki! Wow! Huh.
Sa kauna-unahang pagkakataon mga ka-office, nakahuli ako ng igat, hindi gamit ang kawil, kundi fish trap.
Laki! <laughs> Woohoo!
Ang laki niyan.
Swerte!
Napakasaya ko dyan. Iba pala pakiramdam pag nakakahuli ka sa paraang hindi mo dati ginagawa.
Laki!
Gusto nyo malaman kung anong totoo? Nainggit talaga ako doon sa mga napapanood ko sa Facebook. Yung mga nanguhuli ng igat, fish trap ang ginagamit. Sabi ko sa sarili ko, gusto kong subukan eh, kaya lang parang mahirap. Pero ngayon, eto na. Kaya kasi ginawa ko ang screen na yan, yung fish trap na yan, pamain talaga ang number one option ko. Ikalawa,
Huh.
Ang laki!
Pag may nahuling tilapia o kung anumang isda, pang-ulam na rin.
<laughs>
At ang ikatlong option, yung makakahuli ako ng igat.
May kasama siyang hito. Ayan o. Dalawa. Yung isa pinapak niya na.
Kaya pala wala nang pumasok na tilapia o kaya karpa.
Ha! Swerte na naman!
Nauna ng hito. At yung hito, yun siguro ang pinulutan ng igat.
Talagang di na siya makakalabas dyan. Oh, laki.
Sa tansya ko, kulang-kulang 3 kilo ito eh.
May hito siyang kasama. Ay, yung hito, di na natin tatanggalin yan. Pamain na yan. Mga 2 kiluhin mahigit ito.
Medyo tulala pa ako niyan ha. Hindi ako masyado makamove on eh. <laughs> Nakapanibago. Hindi ko alam kung paano ko isushoot ito sa aking net.
Hehehe. Palabasin natin siya. Labas.
Ayoko siyang hawakan.
Labas na.
Napakalakas kasi niyan eh. Inoobserbahan ko pa rin siya. Bagaman sanay na akong humawak, mas malalaki pa nga dyan eh. May 10 kilo, 12. Pero naninibago talaga ako.
Labas na.
Yun, sa wakas. Medyo nakahinga ako ng maluwag.
Ayos.
<laughs> Binalik ko ulit sa tubig yung fish trap.
Ano?
Andun pa rin naman kasi yung hito eh.
Timbangin muna natin kung ilang kilo ito.
Tapos umahon na ako. Excited na akong timbangin.
2.9. Bale, i-less natin yung kanyang screen, ay yung net. I-less natin yung net. Lalabas. 2 3/4. O sige, sa lahat ng mga bibili, 500 per kilo. Pwede ito.
500 pesos per kilo ang benta ko sa igat.
Bagong-bago. Walang sugat ito ha, galing sa aking trap.
Pero sa sobrang tuwa ko, binargain ko na lang sa halagang 1,000.
Buhay na buhay. Lalagay ko lang dito sa aking
Paunahan na lang kung sino una makarating, kanya. And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. Welcome to my office.